It's me, M J O F W, Jordan. <laughs> Okay. Alam niyo, nasunog ako. <laughs> Ayan o, mapakita ko lang yung sunog. Oo, ang laki. Nasunog ako kasi nagluto ako. Tapos, nasunog ako. Eto. Ito, mga salitang Arabic na hindi mo dapat sinasabi o sinasagot sa amo mo, lalo na pag mainit ang ulo nila. O na ayaw nilang marinig ang mga salitang ito. Ay marunong ka nang mag-Arabic, ay huwag mong isasagot sa amo mo ang ganitong salita. Ang tayo, yung, yung salitang pabalang, ayaw nating sagutin tayo ng pabalang, lalong nagiinit ang ulo natin. Lalo na mga Arabo, pag mainit ang ulo nila, ay talagang pwede silang makapanakit pag ano, pag sinasalungat sila, tas mainit ang ulo nila, tapos yun ay sasagot mo, ay naku talaga. Alam na alam ko na yan kasi madali silang mag-init ang ulo. Okay, ba- balik tayo sa topic natin, daldal mo, Mari, Mari Mary. Yung mabiti, yung halimbawa, mabiti, ibig sabihin nun ay ayaw ko. Halimbawa, pag binibigyan kayo ng amo nyo, kasi sila, mahilig yan silang magbigay, lalo na yung mga matatanda. Noong bago pa lang ako dito, ang hilig nilang magbigay nung ma- lalo yung mga damit na malalaki, mahilig silang magbigay yung parang uh, akala mo ikakasal ka, tapos hanggang dito, hanggang dito, tapos kita yung mata lang. <laughs> Yun, yung amo kong babae na namatay, ay yung uh, nanay nila na namatay, yung lagi akong binibigyan noon ng damit na malalaki. Tapos, tinatanggihan ko. <laughs> Tinatanggihan ko, pero sinasabi ng amo kong babae at saka mga anak niya, huwag kong tatanggihan kasi sasama ang loob ng lola nila, sasama ang loob ng matanda. Kaya tinatanggap ko, pero sinisegregate ko at hindi ko sinusuot. Tapos, tinatanong ako kung nasaan na. Sinasabi ko naman na uh, hindi ako komportable pag yun ang sinan pag yun ang sinano, sinuot ko tapos maglilinis ako, hindi ako komportable, eh nadapa lang ako. Alam mo yun, kasi ma- maaapakan ko lang yun sa sobrang haba, sobrang laki. Tapos ang gusto nila, yun ang isuot ko. Tapos pinapaliwanag ko naman sa kanila na hindi ako komportable sa damit na yun, kaya hindi ko sinusuot. Kaya alam nila ang gusto ko, ang, ang size ng damit na gusto ko, ito yun ay kuha ng amo kong babae. Tapos pag binibili nila ako, yun na ang binibigay sa akin. Pero kailangan kahit ano pa ang binigay nila, ah, dapat mong tanggapin. Tapos kailangan magpasalamat ka at may ngiti sa labi. Yung yayakapin mo sila, tapos ihahag mo sila. Kasi ako kasi kay, ay, ay, ano na kasi ako sa kanila, yung malapit na ako sa kanila. Hinahag ko na sa kanila. Pag binibigyan ako, hinahag ko minsan. Minsan sinasabi ko lang salamat pag mainit ang ulo ko, tapos binibigyan nila ako. Siyempre, nagpasalamat ako at tinatanggap ko ng buong puso yun. Kasi siyempre tayo na nga binigyan, tayo pa ba ang magmalaki, di ba? Kailangan na- nating pasalamatan kung ano man ang binibigay nila, ganun.
Huwag mong tatanggihan ang binibigay nila. Lalo na pag may kaharap sila. Uh, halimbawa, may kaharap sila tapos binigyan ka. Tapos tinanggihan mo, talagang sasama ang loob nila pag gano'n ang nangyari. Siguro pag pera, pag, ah, pag pera talagang hindi ko tatanggihan yan, tatanggapin ko ng buong kamay, kasama pa paa. <laughs> O di ba, lalo na pag malaki, pero hindi yan sila nagbibigay sa akin ng malaking pera. Noon na buhay pa yung matanda, yung lalaki ko, yung amo ko lalaki, nagbibigay talaga siya ng pera sa akin. Pero ngayon wala. Pero ngayon wala na yung nanay niya, namatay na, hindi na niya ako binibigyan kasi nga, ah, siguro taghirap na. Pero naintindihan ko, okay lang naman yun sa akin. Pero pag may binibigay sila, pero pag may binibigay sila, tinatanggap ko talaga yan. Tapos meron pang isang salita na ayaw na ayaw nila. Halimbawa, pag mainit ang ulo nila, tapos may tinanong sila, may tinanong sila, nasaan yung ganyan? Pag sinasabi, pag sasabihin mong, ewan ko, hindi ko alam. Sa, sa ano nun, sa Arabic nun, uh, mabarif, ganun. Wag na wag mong isasagot yun sa amo mo pag mainit ang ulo mo kasi lalong mag-iinit ang ulo nila pag ganun ang isasagot mo. Lalo silang maiinis sa'yo pag yun ang isasagot mo. Tapos isa pa, yun yung salita na uh, halimbawa pag tinawag ka, ito ayaw na ayaw to ng amo kong lalaki. Ayaw na ayaw talaga niya ang salitang ito, yung esh. Na sabihin, ano, parang ano, ano yun, parang ganun, parang shut up, parang ganun. Ayaw, ayaw na, ayaw ng amo ko lalaki na marinig niya yung salitang ganun. Pag nag, pag halimbawa tina, tinatawag ka niya tapos yun ang isasagot mo, ayaw niya ng ganun. Uh, <clears throat> na, uh, naiinis siya. Pag tinatawag ako ng amo kong lalaki, never kong nasagot na uh, esh. <laughs> Never, never ko nasagot sila kasi nga ayaw niya yun. Pwede sa anak niya, pwede sa nanay niya, pag galit ako, pwede yun kasi kilala na nila ako at alam na nila ang ugali ko. Pero doon sa mga uh, hindi nyo pa alam ang ugali ng mga amo nyo, lalo na pag mainit ang ulo, wag kayong, wag na wag kayong sasagot ng uh, esh kasi yun ay ayaw nilang marinig yun. Diba ganun? Kung may nagustuhan kayo sa vlog ko, just like, subscribe my channel, M J O F W. Bye-bye until my next vlog. Okay. <laughs> Bye-bye.